Mot, inaway ka ni Mami, Mot. Ayan, nakasampa na sa likod ng mami niya. Oh, wawa naman. Takot na takot sa tunog ng vacuum. <laughs> Mot, Mot! Wawa naman. Oh, payakap ka kay Mami, nak. Naaway ikaw ni Mami Hana, nak.
Oh, nag-play-play lang sila. No?
Ikalma mo muna yan, Hana. Uy.
Every day, 15 students
Tumae na naman si Motmot. Very good talaga.
The children connect with
Oh. Mali yung tinatakpan mo, Mot. Baka maapakan mo yan, Mot. Ay, nako.
Decided to move here.
Hindi yan. Yan, oh. Yan yung apakan mo, Malo. Turo mo sa baby mo. Turuan mo si Motmot paano magtabon ng ano. Ayun. Pati nanay. Nakikiano din. Motmot! Ay, nako.
Taking Ichika out for a walk around town, along with her eldest daughter, Yuko.
No, iihi ka. O, yan yung CR nilang magnanay. Itong si Motmot, hindi pa niya alam kung paano takpan yung ano niya. Dumi niya. Kalkal lang ng kalkal. Umihi lang pala yung ano, mami ni Motmot. Siya ang tagatabon ng ano ng mami niya. Mot, tama na yan, Mot. Mag-eat ka na. Motmot, oh.
No time introducing Ichika to people in town.
Motmot, oh. Motmot. You want to play, Mot? Motmot. Motmot. You see your toys?
Everyone knows each other.
Motmot. Di siya paistorbo sa pag-CCR niya, oh. <laughs> Busy siyang nagtatakip ng kanyang ebs. Ala, galing ni Malo, oh. Oh, ala, nahuli. Oh. Ala, ala, ala.
It marked anniversary in 2022.
Oh, ala. Ala. Natakot si Motmot. Natakot si Motmot. Lamot. Lamot. Laruan mo yan, Mot. <laughs> Takot ikaw, Mot. Laruan yan, Mot. Ala. Ala. Oh. Oh.
Nag-CR si Motmot Hana.
Will she get used to the new school?
Ano na sila?
Okay, Mot.